Sabi nga, meron na lang siyang isa, dalawa, maximum 3 taon na pwedeng ilaro. Papasok siya sa isang sitwasyon na bago sa kanya. Hindi basta-basta ano to. Okay lang yung matrade ka eh.
Mm.
Matrade ka sa player kasi alam mo na yung ilalarin. Mag-a-adjust ka lang sa teammates mo. Pero to, pagko-coach to, medyo, kung alam mo, pare sa trabaho, mahirap yung dalawa pagsabayin eh.
Hmm.
Bihirang-bihira lang yung nag-e-excel sa kanya eh.
Totoo 'yun.
Kung coach ka, coach ka na lang. Kung player ka, stick to being a player. Di ba? Kaya lang talaga ganyan po ang nangyayari even, well, yan po eh talamak sa Amerika yung ganyan wherein sa Pilipinas hindi ho kasi ito ganito sa Pilipinas medyo meron pa tayong ano eh, ang tawag dito empathy eh sa mga coaches kahit galit ka, inaano mo na lang eh kahit papaano naaawa-awa ka na lang sa coach until such time yung management ang magde-decide para tanggalin si coach, palitan, di ba? Di ba?
Oo.
Sa Amerika hindi ho, yung mga star doon. At huwag niyong isipin na si Darvin Ham lang yan nangyayari yan. Marami hong team sa Amerika at hindi lang ngayon. Nung araw pa nila Magic Johnson at sino-sino. Marami hong mga star nagpapatanggal ng coach. Eh yan hong kultura dyan sa Amerika. At gano'n naman din ho sa ang coach naman. Pag masama naman laro, kahit star ka, sinasabi rin naman nila na ganito kasama laro mo, kailangan i-trade yan. Kaya marami hong mga ano ron eh, mga blind item sa Amerika na totoong nangyayari dahil yan ho kultura nila. Prangka ho ba? Prangka. Prangkahan.
Hmm.
O, hindi kita type na coach, papalitan kita. Lalo na kung ako star ng team. Nangyayari po yan kasi tandaan nyo, basketball is business. Okay?
Negosyo.
Katulad nga sinabi ko sa inyo kanina, okay, at his age, eh nakakapag-sell out pa rin ho ng arena si LeBron.
Mm.
So, siyempre, dahil business yan, negosyo yan, eh kung sino yung nagdadala ng income, di ba, ng revenue whatsoever, eh may boses ho yan. Okay, so yun yung boses ni LeBron na talagang biro nyo ha, na talagang talagang pinakikinggan.
Tama.
Biro nyo, 39 years old. Ang sinasabi pa ng Lakers eh, sige, hanggang dito lang, kung ano pang gusto ni LeBron, nandito kami para sumuporta. O biro mo, eh, samantala yung mga ibang yan. LeBron, medyo pahinga-pahinga ka na lang muna, di ba?